Ito maganda to pang ipit sa mga cellphone guys. Ito, tingnan natin. Ito ay in-order natin sa TikTok Shop. So ganito lang guys, oh, di ba? Maganda ito pang ipit ng cellphone. Kasi madali lang ilagay ang cellphone dito. Ito lang siya. Ayan ah. Ah, three sixty rotation to. Ito, pag gusto natin eh ano, gag-, ano, papapa luwagan lang natin dito sa likod. Kung nakaganito naman ng ano. Ano. Ganun lang. Ah, pwede balik rin natin. Tanggal-tanggal lang to. Ito. Pwede na, eh, pwede natin ito kalasin. Ano? Balik-baliktad lang to. Ano, kalas-kalas. Kung lilinisan natin yan, oh. Kakalas-kalasin lang natin. Saka madali lang ito ilagay. Ano? Yan lang. I-scroll lang. At saka may scroll lang dito sa likod. Dito lang scroll niya. Ano? Saka maraming ano ito guys. Ah, pwedeng ilagay sa mga tripod. Ito, yan oh, maraming ano niya. Screw. Pwede rin itong ikutin. Ito, ganun. Eh, basta ano lang dito, laging higpitan. Tsaka pag naglagay naman tayo ng cellphone, ito ah, para lumuwag ito. Ganun lang. Hanggat sa, hanggat sa lumuwag ang ano niya. Ganun lang. Hanggat magkasya ang cellphone. Kung kasya na ang cellphone, oh, ganun lang.
O, well, nahigpitan na natin. Yan. Ang kagandahan nito, uh, ma-adjust natin kung gaano kahigpit ang ating uh, cellphone na ilalagay. Ano? Kung gusto mo ng mahigpit. Pero mas maganda hindi masyadong mahigpitan ng cellphone para hindi umano yung mga gilid niya. So ganito guys, kung bibili tayo ng ganito na uh, cellphone clipper holder, mas maganda bibili din tayo ng ganito. Mga mura lang to. Ito guys, ang bili ko one hundred eight pesos lang. Yan ah, napakaganda nito. Kasi kahit patayo ang cellphone, pahiga ang cellphone, yan ah, ganito. Oh, higpitan natin. Pwedeng ganyan, nakaganong cellphone, pang selfie. Pwede rin pahiga. Dito natin sa likod, adjustan. O, ganun. Kailangan nasa likod ang ano niya. O, ayan o, kung pang video. At saka maganda yung ganito. Ah, maiwasan natin ang yung mapapasma ba ang ating mga kamay. Ang ginawa ko nito guys, meron akong ganito. Ito, tripod. Oh, ito pwede naman ito pataas. Depende sa kung paano mo ito yan. Yung mga ganito. Ito ilalagay lang natin dito sa ano, sa ibabaw. Ano, meron siyang screw. I-screw lang natin. Yan. O, ganun lang. Mas maganda ito kasi pag nanonood tayo ng ah, nagsiselfon tayo, ah, pwede natin ano, ito. Depende na guys sa inyo. Pwede, kasi mayroon naman dito adjustan sa baba. Saka dito, pwede ito kahit saan mong yan. Eh. Yan ah. Lagay natin ang cellphone. O, iwas pasma to. Ayan, oh. Diba, nagbibideo tayo. Pero kailangan may ganito. Pwede natin ilagay. Ganun, ganun lang. Kahit nakamotor, pwede mo ito i- ano, ilagay sa motor. O nakabike. Tatay, ikot mo lang to sa hawak ng bike. Yes, ah. Kaya adjust, adjust na lang to. Hindi ko na ito, inano. Pwede, pwede naman ikutin ng ganito. Yan. Ayan.
Ganitong ginagawa ko pag halimbawa nagsisilpon lang sa bahay, nasa lamesa, gano'n lang, hindi ka, kasi kung lagi mong hinahawakan ng cellphone mo, mainit, ah, mapapasma ang ating mga kamay. Yan o, kasi sa init ng cellphone. Ganun lang, may cellphone ka, o ganun. Ano-ano ka dyan. Ganun lang, di ba? Pwede rin pang video. Nagbibideo ka sa sarili mo, ilagay mo lang dito sa ano. Ito. Ito, maganda nito. Yan. Pwede rin tanggalin. Ano, tanggal ta. Kahit saan mong uh, tripod ito ilagay. Ito, may mga purpose itong mga ito. Ang iba nilalagyan ito ng yung ilaw. Ito ikakabit. Yung light para sa kung nagbibideo tayo. Yan, oh, pwede po. Bibilihan lang natin ng mga ano, ng mga pwede natin isabi dito, mga ilaw para sa pag nagbibideo. Kung adjust, adjust, kahit anong adjust nito. Kasi ang tawag nila dito, three sixty ang rotation niya. Ikot lang. Papaluwagin na lang dito sa likod. Eh. Ikot na ito. Pag nag-selfie, pwede na ganun. Diba? Napakaganda. Ito. Uh, cellphone clipper holder. Ah, guys, check out nyo dito sa ating uh, sa TikTok natin. Meron tayo nito. Thank you guys. Yan lang. Cellphone clipper holder. Ganda. Oh. Hindi tayo mahirapan maglagay ng cellphone dyan. Kasi lalagay lang natin yan. Ganun. Tapos sigpit. Hindi kagaya ng binabatak pa, nang hirap ilagay yung cellphone na ano kagad. Ayun. Pwede rin ito lang gamitin natin, oh. Magbibideo tayo. Ito lang gamitin natin. Ito lang, oh, nga ganun. Pwede rin pag ganun, kung nagbibideo tayo. Di ba? Hindi mabibitawan ng cellphone kasi meron dito, pwede hawakan natin, oh, ganun lang.